Lalong umiinit at tumitibay ang tambalan ng singer-performer na si Mhack Morales na miyembro ng grupong MagicVoyz at ang social media manager at content creator na si Analeng, na mas kilala ngayon sa social media bilang hashtag Mhalyn. Hindi maikakaila ang kilig at chemistry ng dalawa na siyang patuloy na sinusubaybayan at sinusuportahan ng kanilang mga fans sa iba't ibang online platforms. Ayon sa kanilang mga managers na sina Mister Lito De Guzman at Jovan David, abala ang tambalan sa paghahanda ng mga susunod na proyekto. Kabilang dito ang ilang upcoming shows, bagong singles kasama ang MagicVoyz at isang inaabangang online vertical teleserye na tiyak na magpapakilig at magpapaiyak sa mga manonood. Layunin ng proyekto na mas ipakita ang lalim ng samahan nina Mhack at Analeng at ang kakaibang koneksyon at chemistry nila sa isa't isa, on-cam man or off-cam. Sa patuloy na pag-abot ng tambalang Mhalyn sa mas mataas na antas ng kasikatan, isang panawagan ng nais iparating ng kanilang team sa mga tagahanga na sa bawat bagong kabanata ng kanilang kwento, patuloy silang suportahan, samahan at higit sa lahat, mahalin.